Hello, cute, cute. May aso dito, Mars. Maganda, Mars, oh. Oh. Ang ganda ng aso dito, Mars. Nakawala to, Mars. Hello. <laughs> Crispy, ang cute ng aso, oh.
Alis lang sa amin eh. Kumain sila eh.
Hello, Mars. Ang cute ng aso, Mars.
Nanay ko yung kape ang ginagamit mo eh. Kasi ano yun, may nagkakape din. Oo, kape. Yung may barley. Yung may mocha tsaka sati. Ayun.
Hello, hello. Hello, hello. Ano pangalan niya to, Ann?
Samsam. Lilinis lang ako. Sige, ma'am.
Hello. Ang cute-cute, ma'am. Pogi po. Ang ganda-ganda pala. Ang cute. May aso kami dito, Mars. Ang cute, Mars. <laughs> Ayun, oh.
Laki na din ang sabi mo ah. Aso mo.
Dalawa na, dalawa niya. Ay, dito ka pa ba? Dalawa?
Nakita ko rin kanina.
Oo. Ganda ng halaman na, Mars. Grabing bulaklak, Mars, oh. Ganda, Mars. Mars. Halaman na ni Mars. Ang ganda na kulay, Mars. Ibang kulay yung dahon, Mars. <laughs> Ikausap eh. Mars. Kalachuchi ni Nanay Mars. Ang ganda. Ano, Mars, laging tatlo ang, ay, apat pala, Mars, yan. Kulay. Ay, ang bulaklak. Ayan, Mars. Galing sa akin yung mga yan, Mars. Ito pa kay nanay na bulaklak. Ang akin di pa, Mars. Ako nagbigay, Mars. Ayan. Iba-ibang kulay. Ayan, Mars. Isang puno lang yan, Mars. Iba-ibang kulay, Mars. Dalawa-dalawa talaga, Mars. Bye mga Mars.